Nakakakilabot True Story.
Ang haunted house o ghost house ay isang bahay o iba pang gusali na kadalasang itinuturing na tinitirahan ng mga espiritu ng namatay na maaaring dating residente o kung hindi man ay konektado sa mga bagay. Sabi nila, sa likod ng ambon na tumatakip sa mga burol at lansangan ng City of Pines ay hindi mabilang na mga misteryo at kwento ng katatakutan. Ang mapa ng Baguio, sabi nila, ay puno ng mga haunted houses at mga sinumpaang hotel na nagkubli sa mga hindi mapakali at kung minsan ay galit na mga multo at espiritu. Isa sa kanila, ang Laperal White House. Ang Laperal White House ay isang eye-catcher sa kahabaan ng Leonard Road, sa tabi lamang ng di umano'y spirit-infested sa Teacher's Camp na nagkaroon ng maraming kwento. Ang ilang mga dumaraan ay nakakita ng isang maliit na batang babae na nakatayo ng hindi gumagalaw sa ikatlong hakbang ng hagdanan na nasa harapan ng bahay. Nakita ng ilan na may isang babae raw na nakatingin sa mga salamin nitong bintana. May mga nakarinig ng mga galit na boses at malalakas na ingay mula sa loob ng bahay kahit walang tao sa loob. Marami ang nagsasabi na may kakilakilabot silang nararamdaman sa bahay na ito. Takot na takot din ang mga gwardiya kapag pumapasok sa gabi ng Laperal House. Isang araw, ang taga-pag-alaga ng bahay na naninirahan sa katabing mansion sa loob ng compound ay nag-utos sa gwardiya na putulin ang isang fortune plant sa gilid ng bahay. Pagkatapos nagkasakit ang gwardiya at hindi makalakad ng ilang araw. Isang gwardiya rin ang nagbahagi ng kanyang personal na karanasan sa loob. Minsan habang nag-iikot siya sa loob, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang asawa. Naging maayos ang tawag hanggang sa tinanong siya ng kanyang asawa kung sino ang kasama niya. Ang asawa ay tila nakarinig ng boses ng isang babae, pero ang gwardiya ay nag-iisa lang nung time na yon. Maging ang mga residente at kawani ng mga kalapit na establishmento ay may bahagi ng nakakatakot na engkwentro sa White House. Isang insidente na kinasasangkutan ng isang may third eye ay ang nangyari sa Pinky's Restaurant sa tapat lamang ng mansion. Noong oras na iyon ay nasa ground level pa lang ang Pinky, Ferds Decina ng ironwolf.net sinabing. Nang tumingin ang may third eye sa salamin ng restaurant, natigilan siya nang makita niya ang isang babae na nakatayo sa likuran niya kasama ang refleksyon ng bahay. Naiulat na rin ng ibang residente ng Lakbay Baguio ang kanyang personal na karanasan noong siya ay nasa high school. Nakakita kami ng puting figura na maaaring fog na bumababa mula sa attic pababa sa harap na pasukan, sabi niya. Biglang tumakbo yung kaibigan ko kaya sumunod ako. Nang tanungin ko siya kung bakit, sabi niya may nakita siyang babae na papalapit sa amin.
Ang reputasyon ng Amityville at ng White House na ito ay maaaring produkto ng mahaba at madugong kasaysayan. Sa panahon ng American Colonial Architecture, ang bahay na ito ay itinayo noong 1920, noong ang bansa ay nasa ilalim ng pamamahala ng Amerika. Ito ang tahanan ng pamilya Laperal, isa sa pinakamatandang angkan sa Baguio na pinamumunuan ni Don Roberto. Ang kanyang asawang si Doña Victorina ay mahilig umano sa mga halamang pampayaman sa hardin. Sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig or World War II, ang takot ay kumatok sa kanilang pintuan sa anyo ng mga sundalong Hapon. Ang bahay ay ginawang garrison kung saan brutal nilang pinahirapan at pinatay ang maraming tao. Kabilang sa kanila ang pamilya Laperal, maliban kay Don Roberto na nakaligtas sa digmaan pero na aksidenteng nadulas at nahulog na humantong sa kanyang kamatayan mula sa hagdan sa harap ng bahay. Ngunit sino ang maliit na batang babae sa hagdan at ang babae sa bintana na madalas sinasabing nagpapakita raw ito sa White House? Ang maliit na batang babae raw ay namatay sa isang aksidente na patakbong hinahabol ng yaya na nasa kabila. Tumawid ang kawawang batang babae sa kalsada at nasagasaan. Ang yaya ay pinatay din sa isa sa mga silid-tulugan ng bahay. Ito ay pinaniniwalaan na ang babaeng nakatayo sa tabi ng bintana at nakatingin sa kalsada ay ang yaya ng batang babae. Maraming salamat sa panonood ng ating video. Sa mga bago pa lang sa aming channel, please do like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming mga videos. Hanggang sa muli, mga kakilabots!
Nakakakilabot True Story.